Yan mga kailaw, ito na po yung igniter na galing sa Beam three eighty. Ito po, ano po yan, ayaw na, ayaw nang gumana, kaya nagpa-order po ako ng bago. Yun. Dalawa po yan eh. Ilaw at pinagkumpara ko po siya. Malaki po itong ano, yung original. Yung dumating maliit. Eh, tayo natin, oh. Malaki ang difference niya. Malayo po yung ano, yung mga iskruhan niya. Ngayon hahanapan po natin ng paraan to kung paano natin ma-screw. Kaya yun mga kailaw, at sa mga mayroon po ganitong klaseng beam, ganun din po sa beam two thirty. Ganun lang po ang minsan na nagiging sira kung, kung bago ang bulb no, kailangan nyo po siyang testingin po sa igniter balas. Kaya po mga kailaw, itinuturo ko po ito sa inyo kasi may time po na malayo po yung lugar nyo, minsan sa kabilang isla po kayo o saan pa man, malayo po yung pagdadalahan nyo ng mga repair, kagaya po sa repair shop, minsan sa Manila. Kayo na lang po mismo ang umorder ng pyesa. Makaka-order po kayo niyan kahit sa mga ano na po, sa mga online. Meron pong nabibiling mga parts para hindi na po kayo masyadong magastusan ng malaki.
A few moments later.
Mga kailaw, ito na po yung pangalawang beam two thirty. Yun nga, puro nga igniter ang nasira. Yun, umilaw na po siya ulit, oh. Yun, okay na. Tapos ito na yung isa kanina na tinesting natin. Yan yung kaha ng beam three eighty, oh. Dalawang, dalawa ang kasya dyan. Yan yung butas niya, oh. Naka, ano po siya, nakataob paglagay. Ito naman yung igniter balas, yung dalawang sira na bumigay. Ayun, nakatesting na po mga kailaw sa D M X five one two lang po ang ginamit ko. Ayan yung ilaw niya, oh. Yun, iba-ibang kulay. Iputin natin para mas kita. Ayun, oh. Kaya yun mga kailaw, kapag mayroon po kayong mga beam, kapag sure po kayo na bulb ay buo, sigurado pong palit na po kayo ng igniter balas. Yun po ang nagiging sira niyan. Iba-ibang kulay. Hmm. Liwanag. Now, shout out. Shout out kay Kent, kay Miko, ini. Alden, oh. Malabot pa siya. <laughs>
Alden Richards, naimig na video.
Mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo at lalo na po sa ating mga beginner. And thank you for watching and God bless.